So, barilan. Si Bari.
Kuya, sa'yo kalaban.
Yung kakampi tayo.
Ay!
Ah, patay ka agad ako.
Oh! Ako nga din eh. Saan kaya yung kalaban natin? Hindi sila nagpapakita eh.
Hmm, patay ka agad. Patay, patay. Wag, sayang, sayang.
May bom, may baril sila eh.
Makul one hundred! Ano na yan? Bago patay, sayang.
Tulungan mo ako.
Patay.
Hmm. Kuya, ah, singalo.
Patayan.
Singalo.
Patay, patayan.
Singalo.
Ang singo siya. Mm, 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 mm.
Singalo. Si Antae!
Ooh, patay, patay yan. Patay, patay yan. Patay, patay, patay.
Teka, hanapin ko na yung kalaban.
Patay. <gasps> Patay siya.
Saan sila?
Aray.
Galing niya.
Si...
Galing niya ako, kinuha niya ko.
Let's go, let's go.
Galing niya dun sa baril
Patay, patay yan.
Wow.
Hmm, patay. Ay, patay. Patay.
May pumapatay.
Uy, ano, epal. Epal siya. Patayan. Patay, patay. Ang lakas. Talsik eh. Ay, makulit na nasa taas ko. Patay yan, patay yan. Patay! Mahina kabayo. Bug! Panalo na kaagad. Mash. Mahina naman sila. Mahina pa. Naman eh. The box, the box. The, the, the red. Ko, ano tayo ng, ano.
Diba? Maganda tong the box.
Mm, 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 mm.
Ay, ang galing niya! Napatay na kagad ako.
Lagyan na natin yan.
Ano pag ako dumami pera, bibili ako eh.
Nabili na ba yan?
Naging blue siya.
Ah, ay.
Sana wala.
Yan, okay na. Blue. Kulay blue, guys. Pagpatay. Patay siya. Hmm. Patay yan. Sa
Papunta mo dala ka ng plato ha, mangkok ha.
patay na siya eh. Patay na. Patay na siya. Patay na. Patay na.
Patay, patay, patay! Patay na kayo lahat! Lahat! Patay na kayo lahat! Patay na lahat kayo! Lahat! Patay na kayong lahat. Patay na kayong lahat, boy. Sayang eh. Patay na sila sa akin lahat. Walang makakatalo sa akin. Wal... Ang lakas. Talo sa akin talaga. Let's go, let's go. Hyper, hyper. Hyper na naman ako. Chill, chill, chill. Sige. Sige, labas. Pag lumabas, patay yan. Patay lumabas. Patay nga ako. Patay, ay bakit ako nag-shield? Ang patay rin. Patay! Sayang eh. Puntahan ko sana eh. Ay. Kus. Natakbo. Patay, patay! Patay! Marami! Sayang eh. Patay na yun eh. Patay, patay yun. Bag! Sige, sugudin kita dyan. Ay, patay siya. Patay yan, patay yan. Patay! Wala kang takas. Wala ka talaga. Wala ka hina mo. Hina ka rin nito. Sige, sige. Sige, sugod, sugod. Naging team pa to. Oh, ayan. Diba? Patay. Patay siya. Sala. Dyan. Patay na siya dyan. Let's go. Let's, let's go. Go. Let's go na yan. Sugod. Dog. Bag, sige, sige. Sige, sugod, sugod, sugod. Sige, sugod. Shield, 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 shield. Tag, patay. Sige, labas. Tag, patay, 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 patay. Labas, labas, labas. Labas. Mamamatay pag lumabas. Ay, bakit may nandyan? Ano yan? May nakabantay dyan. Patay. Patay, sige, sige. Patay na ako. Sige.
Patay, patay. Bang! Patay. Bang! Patay. Uy, bakit may nasa? Bang! Patay, patay. Talsik yung pa. Ano? Sige, sige. Ayan. Sayang. Sa patay na yun eh. Lagi siyang nananalo. Lagi siyang nananalo talaga. Bang, shield, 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 shield. Patay, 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 patay. Sige, sige, sugod, sugod. Sige. Ay, nasa taas. Bag. Sayang. Dito. Bawal pala. Ito, bawal din. Bawal din. Siya, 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 siya. Let's go, sugod. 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 Pang! Patay. Talsik. Bang! Talsik na naman siya. Aray. Talsik na yun eh. Let's go. Patay. Mahina ka pa. Patay. Yan, patay. Na bumaba, pinatay ako. Patay na yun eh. Patay yan. Sige, patay yan. Patay. Sige lang.
Hindi sa'yo.
Patay, patay, patay. Sayang, hala. Patay na naman. Sige. Malakas ako.
Tulungan na lang natin sa tulungan natin.
Bang, patay. Sige, patay yan. Sayang. Ba, diyan, bro. Ay, kala ko kalaban. Mga kalaban. Patay, patay. Likod, may nasa likod. Thank you for watching.